Ipinakita naman ng abogado ang mga larawan ng pinaslang na transgender na si Jeffrey Laude upang patunayan na murder at hindi homicide ang dapat ikaso sa suspect na U S Marine na si Joseph Scott Pemberton. Samantala, naghain ngayong araw ng mosyon ng fiancé ni Laude na si Mark Suselbeck para sa kanyang voluntary deportation. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Ito ang itsura ni Jeffrey alias Jennifer Laude sa mga litrato na ipinakita ni Attorney Harry Roque sa unang pagkakataon sa mga miyembro ng media ngayong araw. May mga pasa sa muka, may dugo sa ilong, bahagyang nakalabas ang dila at nasa toilet bowl ang ulo. Ayon kay Attorney Roque, ganito ang kalagayan ni Laude nang madatnan siya sa isang kwarto sa Cellzone Motel noong October eleven ng gabi na umano'y nakasama niya si U S Private First Class Joseph Scott Pemberton. Napaiyak ang ina ni Jennifer na si Julita Laude nang makita sa unang pagkakataon ang mga litrato ng anak.
Bakit kailangan pa magbingi-bingi ang lahat ng presidente? Nakita mo yung anak ko, siguro nakita mo sa tiyan yung agad na pala itsura. Hindi ba tumago sa puso mo yung nakita mo, Pilipino ka rin!
Ayon kay Attorney Roque, inilabas nila ang mga kuha sa crime scene upang igiit na matindi ang pinagdaan ng hirap ni Jennifer sa kamay ng pumaslang sa kanya. Nauna nang hiniling ng abogado ni Pemberton na ibaba sa homicide ang kaso laban sa U S Marine.
Anyone who has seen that picture will know that there was extreme cruelty which would make it murder and not homicide.
Samantala, naghain naman ng mosyon ng kampo ni Mark Suselbeck, ang German fiancé ni Jennifer Laude, ng voluntary deportation ngayong araw sa Bureau of Immigration. Gayunman, sinabi nitong hindi naman makatao na madeklara siyang undesirable alien gayong humingi na ito ng paumanhin sa naitulak na A F P officer.
What you expect from me exactly? I don't know what, what I shall do. I offered you apology. I offered you satisfaction.
Ipinauubaya naman ng D O J sa Bureau of Immigration ang pagpapasya sa deportation ni Suselbeck.
So hintayin na natin kung ano ang uh, magiging uh, action ni ni uh, Commissioner.
Sabi rin Attorney Roque, maghahain sila ng complaint sa Bureau of Immigration ngayong linggo para naman ideklarang undesirable alien rin si Pemberton.
Explica nila kung bakit hindi dumaan sa kaparehong proseso si Pemberton na pumatay doon sa prosesong pinakita nila dito kay Mark.
Sa ngayon, patuloy ang pagkalap ng ebidensya ng prosekusyon sa kanilang pag-aaral kung meron nga bang probable cause sa kasong murder laban kay Private First Class Joseph Scott Pemberton. Joyce Balancio, U N T V News, Worldwide.